Uy, Tol. Pasensya ka na. Ito na yung bahay namin. Ang... ang ganda nga ng bahay niyo, Tol. Eh. Pang, ano, pang mayaman. Oh, <laughs> Sige, pila tum ka lang dyan. Kunin ko lang yung inumin mo, ah. Lambot. Sina to badjao na to? Saan lo -palo ka ng mundo? Paano ka nakapasok sa bahay namin tong kulubi ka? Ah, pinapapunta po kasi ako ng kapatid ko. Kapatid po ako ni Jerwin. Kapatid ni Jerwin? Ang guhapo-guhapo ng asawa Ang kinis-kinis, ang bango-bango. E ikaw, ang dugyut-dugyut mo, ang negro-negro mo. Ang sakit mo sa ice. Sakit niyo naman po magsalita. Talaga. Grabe ako magsalita at masakit talaga ako magsalita dahil ang sakit ng mata ko ngayon sa'yo. Kung ako sa'yo lumayas ka na sa bahay na to bago sumakit din yung ulo namin sa'yo. Anong nangyari dito? Lam, oh. sino ba naman yung badyaw na yan? Kapatid ko yan. Tinaway mo. Ay, kaya nga, andito na naman yung kapatid mo. Para perahan ka, para perahan tayo. Bakit? Pero kung naman ginagamit ta. Ah. Mahal, kaming respeto naman. Kapatid ko yan, oh. No? Mahal, Bakit nandito naman tumbad badyon pulubi mong kapatid? Pinagmamalaki ko pa naman na mayaman tayo. Tapos makikita nila may dugyot dito. Victoria, may size ka nga. Tsaka huwag mong subukan pasensya ko ha. Kahit anong mangyari, kapatid ko pa rin si Jay. Hindi na ako tinatawag, Victoria. Umayos ka muna bago ko ta tawag mahal. Diyan ka nga. Alam mo, hindi ko talaga gusto na nandito ka sa bahay namin. Gagawin ko ka talaga lahat para mapalayo ka kay Jerwin at mapalayas ka dito sa bahay. Wala naman po ako masamang intensyon dito sa bahay. Gusto ko lang po talaga makasama yung kapatid ko. Kasama yung kapatid ko? At talaga ngayong araw ka pa talaga dumating, no? Kung kailan dadating mga friends ko, nakakahiya! malalaman nila may badjaong pulubing kapatid si Jerwin. Alam mo, kung gusto mo talaga manatili sa bahay na to, magpanggap kang katulong mamaya. Okay? Oo. Oh. <laughs> kung ayaw mo mapalaya sa bahay na to. Badjao! Hi Beshie! Welcome to my mansion! <laughs> okay, Ang gawa! Pangyayamanin din yung bahay. Of course! Yes. At kasama mo din yayaman yung boyfriend. Siyempre <laughs> nga, wanti ako papakabog. Sakto, mag-double date tayo sa Europe next month! Oh, yeah. Very exciting! Alam mo na, hawak ko yung pera ni Jerwin. Kaya kapag may gusto kayo, let me know. Para ma-budget ko lahat. Nauhaw no na ba kayo? Oo medyo mahaba kasi biyahe na. Ah, sige. Papakuha ko lang kayong tubig. Jace? Ay, ayan. Sino ba yung bago niyong katulong? Alam tubig niyo po. <laughs> Oo. Alam mo na, yung mga hampas lupa sa probinsya. Nangangatulong sa Manila. Ah, <laughs> uh, ma'am, excuse me lang po. Ah, uh, hindi po ako katulong dito. <laughs> Kapatid po ako ni Jerwin. Ano ba? At may sinasabi pa talaga siya. Hoy, wala sa usapan niya na. Kakapasok mo lang ditong katulong, may sinasabi ka na agad? Tingnan mo nga itsura mo, ang dugyot-dungkot mong hampas lupa ka? Ha? Ang dami mong satsat ah! At saka, mm. yan, bagay sa'yo, Kasi ang simbantot ng bunganga mo, simbantot mo! <laughs> Hello? Mahal! Ah! May bisita tayo dito. Ah, uh, sige. Hindi <laughs> ko naman pa expect May bisita pala kami dadating. di lang kayo. Sige, excuse me. Jay, tara! Ano <laughs> dito? Huwag <laughs> na huwag mo sasabihin yung mga pinaggagawa ko sa'yo ngayon, ha? Ha? Oh. Opo. Kung mo, kung mo mapalaya sa bahay na to, mananahimik ka, ha? Opo. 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 Hindi po ako magsasalita. Good. handa mo, badyaw ka. Ha? Hasampig ka. Visit. Ay, pasensya na kayo ha. Yung katulong ko kasi, alam mo naman, taga-probinsya. Ay nga, Victoria, mali na yung ginagawa mo. Isa pa, kapatid siya ng asawa mo. Ba't mo siya tratuhin? Sampid yun. Kahit na, Victoria, kadugo pa rin yung asawa mo. Hindi ka ba naaawa sa tao? Ano maawa? Eh, andito siya para gamitin yung pera ni Jerwin eh. Tsaka hindi mo maalis yung fact na pa rin siya ng asawa mo. Ah. Mahal! Mahal. Ah, uh, oh. Chloe, Enzo. May pag-uusapan lang kami. Ah, Sige, Jerwin. sa Victoria. Mauna na rin kami. sa may lakad din kami. Yeah, bye, Bashir. Ah, uh, sino sila, mahal? Ah, maapo muna kayo. Ay, ano meron, mahal? Di ba nga may pag-uusapan? Asan pala si J. Hindi <laughs> ko alam. Kuya, haalis na po ako sa bahay na to. Hindi ko na kasi kaya yung pang-aapi eh. at pang-aalipin sa akin ng asawa mo eh. Ay, hindi totoo yun, mahal. Welcome na welcome siya. Pinakalala ko pa nga siya sa mga friends ko kanina. Victoria, di ba na pag usapan na natin to? Para lang alam mo ha, ah, na andito si Jay para i-share yung mga ari-arian niya sa aming magkakapatid. Mayaman siya para papirmahan sa amin yung kontrata ni ibibigay sa amin ni Eno. Dahil pupunta si Jay sa US kasama ang asawa niyang Amerikana. Tol, masensya ka na pero nakapag na ako. Kaya Kuya Eno ko na lang ibibigay lahat ng kayamanan ko. Kasi pag binigyan pa kita, panigurado, lulustayin lang to ng asawa mo lalapat nalaman ko na pineperahan ka lang niya sinabi niya 'yan sa mga kaibigan niya Nahanda na ang kontrata. Na lahat ng ari-arian ni Mr. J ay mapupunta kay Mr. Ino na nagkakahalaga ng 60 million pesos. <laughs> Victoria Mas mabuting maghiwalay na lang tayo. Pa'no magagalang Mr. Jervin Tutulungan kita sa annulment papers niya. Umayos ka na dito. Hindi na kita kailangan. Malaya ka na. Tul, nasansya na Hindi Eh, di ko naman alam na ganyan palang ginagawa ng asawa ko sa'yo. Ayos lang yun, Tul. Yung asawa mo lang naman yung may problema eh. Yung baliton. Kayo pa rin yung pinipili ko. Siyempre, siyempre kapatid ko kayo. Oo naman. Paano yung shares ko? Siyempre, hati tayo dun. May, may konti ka pa dun. <laughs> sige, <Siyempre>, sige. <siyempre. laughs> Ayusin yung buhay mo ah. Ito.